Magandang buhay! Muli kami po ay nagagalak at nagpapasalamat sa inyong patuloy na panonood at suporta sa Mobazilla. Salamat po sa mga nag-aabang sa aming premiering. Shout out po kina AJ Beringel, Aphrodite Lizinco Vlogs, Ariel Banya, RJ Franco, Bino Aragon, Buhay Taxi Driver Vlogger, Corman Malog, Elberth is Online, LC Bacol, Francis John Omandak, Francisco Villarreal, Happy Tech, Harold Hementera, ICM's Best, J. Carlo Ariola, Kim Agraviador, Omeng Duwaikid, Ray Improgo, Rosalinda de Amor, John Hansen Lim, at Senyorito Eric. Gusto mo ba ng pakiramdam na alam mong mababayaran mo ang mga parating na bills? Makakabawas ka sa iyong obligasyon at ang iyong natitipid ay napupunta sa tamang direksyon. Ito ang Mobazilla! Siguraduhin i-like ang video at mag-comment sa ibaba para marami pang makapanood nito. Mag-subscribe na rin at pindutin ang notification bell para malaman mo kung may bago kaming upload. Makakatulong ang budget. Ang budget ay hindi paghihigpit o pagbabawal sa paggastos. Ito ay isang plano tungkol sa kung ano ang gagawin mo sa iyong pera. Ito ang mabilis na paraan para makontrol mo ang iyong pananalapi at marating mo ang iyong money goals. Paano mag-budget? Maraming paraan ng pagbabudget. At dahil tayo ay magkakaiba ng paggawi, ang isang sistema ng pagbabudget na epektibo para sa akin ay posibleng hindi para sa iyo. Kaya, tatalakayin natin ngayon ang 7 budgeting methods para matulungan kang pumili ng taktikang praktikal, madaling sundan, at epektibo para sa iyo. Una, 50-30-20 rule sa budget. Ipinakilala ni Senator Elizabeth Warren sa kanyang aklat na All Your Worth, The Ultimate Lifetime Money Plan ang tinatawag na 50-30-20 rule. Sa simpleng paraang ito, hahatiin mo ang iyong mga gastusin sa tatlong kategorya: needs, savings o financial goals, at wants. Ang 50-30-20 ay tumutukoy sa bahagdan o porsyento ng iyong net income na ilalaan mo sa tatlong pangunahing kategoryang ito. Sa taktikang ito, kalahati ng iyong net pay ay mapupunta sa iyong needs o pangangailangan at obligasyon.
Ito ang mga bagay na kailangan mong bayaran para mabuhay, katulad ng rent sa bahay, pagkain, minimum debt payment, insurance premium, at utilities. Huwag isasama sa kategoryang ito ang mga extras tulad ng HBO, Netflix at Starbucks. 20% ay dadalhin mo para maging makatotohanan ang pangarap mo sa hinaharap. Samantalang ang natitirang 30% ay gagamitin mo para mabili ang iyong mga gusto. Pwede itong entertainment expense, subscription sa Netflix, online shopping sa Lazada, at pamimili ng halaman at pots para sa iyong garden at iba pa. Ang 50-30-20 na panuntunan sa pagbabudget ay simple. Tiyak na alam mo mismo saan pupunta ang iyong salapi at sisiguraduhin kada buwan ay nakakapagtabi ka ng 20% para sa isang taong dependent sa iyo habang buhay, ang iyong sarili. Tutulong ito sa iyo na pamahalaan ang iyong pananalapi para makapag-impok para sa emergencies at retirement. Ikalawa, cash envelope system. Ang cash envelope system ay biswal na sistema ng pagbabudget, kaya epektibo. Marami ang gumagastos ng mas malaki sa kanilang sahod o kita, hindi dahil maliit ang kanilang income, kundi dahil hindi nila nakikita kung saan pumupunta ang kanilang salapi kada buwan. Nagbibigay daan ang budgeting method na ito para makita mo ng eksakto kung magkano pa ang cash na naiwan na maaari mong gastusin sa mga kategorya ng iyong expense. Kung susundin mo ang cash envelope system, walang pangyayari na maaari kang mag-overspend. Nagiging konkreto kasi ang konsepto ng salapi kung ang pagbabayad mo ng mga gastusin ay direkta mong kukunin sa isang cash envelope kumpara kung gumamit ka ng credit card. Hindi mo nararamdaman ang epekto ng paggastos kung isinuswipe mo lang ang iyong credit card. Paano isasakatuparan ang cash envelope system? Sa loob ng 1 hanggang 3 buwan, ilista kung saan napupunta ang iyong kaperahan. Pagkatapos ay alamin ang pangunahing mga kategorya ng iyong expenses. May mga fixed expenses kagaya ng rent, car payment, life insurance premium at internet bill. May variable expenses din katulad ng pagkain, gas o health and beauty items.
Magtakda ka ngayon ng limit kada kategorya ng expense. Magdesisyon ka kung aling mga kategorya sa iyong budget ang babayaran mo in cash o online payment. Halimbawa, cash ang bayad mo para sa category na transportation expenses. Kasama rito ang budget para sa gas, repairs and maintenance sa sasakyan. Sa food expense naman ang budget para sa groceries. Ang mga regular na bills katulad ng internet bill, telephone bill, life insurance premiums naman ay pwedeng bayaran online. Kumuha ng mga envelope at isulat ang expense categories na babayaran mo in cash. Magtakda ng buwanang limit na ipopondo para sa naturang mga gastos. Magtakda ng araw kada buwan kung kailan mo lalagyan ng katumbas na cash ang loob ng bawat envelope. Halimbawa, kung ikaw ay empleyado, pagkatapos mong mabayaran online ang mga bills, pwede kang mag-withdraw ng cash sa iyong payroll account para sa mga ipapasok mong cash sa envelopes. Isulat mo rin sa labas ng envelope ang kabuuang halagang inilagay mo roon. Halimbawa, kung nakita mong ang average na gastos ng pamilya para sa entertainment kada buwan ay 4,000, isulat ang salitang entertainment sa envelope at ilagay ang 4,000 dito sa simula ng buwan. Basta kailangan mo ng salapi para sa fun o entertainment, dito ka sa envelope na ito kukuha ng cash. Kung naubos na ang salapi sa loob ng envelope, hindi ka na pwedeng gumastos para sa entertainment. Ganoon siya kasimple at gagawin ka nitong malikhain at madiskarte kung nararamdaman mong paubos na ang pondo. Hindi masyadong kaaya-aya na puro cash ang gamit mo sa paggastos, ngunit mapipigilan ka nito na gumastos ng sobra. Mainam ang cash envelope system sa mga taong mataas ang tsansa na mag-overspend sa paggamit ng kanilang credit card. Ikatlo, pay yourself first budgeting method. Ang teknik na ito ay epektibong opsyon para siguraduhin makapag-impok ka ng salapi. Ito ay sa dahilang sa tuwing magsisimula ang buwan, may pondo ka na agad na tatanggalin mula sa iyong net pay. Maaaring ito ay napupunta sa iyong savings account o mutual fund account para sa iyong retirement, o VUL policy o direct stock investment account para sa college fund ng iyong anak.
Maaari kang mag-enroll para sa Automatic Debit Arrangement Scheme sa iyong bangko para ito ay isakatuparan. Ngayon, ang natira ay pwede mo nang gamitin para sa iyong mga expenses. Isa sa mga popular na finance quotes ni Warren Buffett ay, "Do not save what is left after spending, but spend what is left after saving." Karaniwang nakasalalay lang sa laki ng gastusin ang laki ng maiipon kung uunahin munang maglaan ng budget mula sa sahod para sa mga gastusin. Ibig sabihin, kung magsinglaki ang sahod at gastusin, wala nang maiiwan para sa ipon. Upang mabago ito, kailangang maunang maglaan ng budget mula sa sahod para sa ipon. Ang maiiwan ng iba-budget para sa mga gastusin. Kaya, ang Pay Yourself First method ay solusyon para maging top priority ang pag-iipon. Isa rin ito sa money lessons na natalakay sa The Richest Man in Babylon ni George Clason. Iminumungkahi rin ito ni Robert Kiyosaki sa kanyang mga aklat na Rich Dad Poor Dad. Ikaapat, Zero-Based Budgeting Method. Ang zero-based budgeting method ay katulad mismo ng kung ano ang tawag dito. Sa isang buwan, kapag ibinawas mo ang iyong gasto sa iyong income, ang matitira ay zero. Kailangan mong siguraduhin magmamatch ang expenses mo sa iyong income sa isang buwan. Hindi ibig sabihin nito na may 0 pesos ka sa iyong bank account. Tignan natin ang isang halimbawa para mas maintindihan ang budgeting method na ito. Sabihin natin kumikita ka ng 50,000 pesos kada buwan. Lahat ng iyong ginastos, itinabi, ipinamigay o ini-invest ay dapat na 50,000 pesos din. Hindi ito nangangahulugan na gagastusin mo ang lahat ng kinita mo. Ibig lamang sabihin ay kaya mong i-account kung saan napunta lahat ng iyong kinita. Alam mo ang eksaktong naging trabaho o pinuntahan ng lahat ng dumating sa iyong piso. Ang paglalagay ng salapi sa savings, investment, o retirement funds ay kasama sa mga trabahong pwede mong ipagawa sa iyong mga kinita. Problema kung hindi mo alam saan napupunta ito kada buwan. Mahirap, lalo kung may darating na emergency na malaman mong wala ka ng pera at wala ka ring clue saan ito napunta.
Ikalima, value-based budgeting method. Sa paraang ito, kinakailangan mong pag-isipan kung ano ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Kung babayaran ka ng iyong employer sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyo ng mga bagay na iyong pinahahalagahan, maliban sa pera, ano ang nais mong matanggap? Ito ba ay sapatos o plane tickets o latest tech gadgets? Ang mga bagay na ito ngayon ang paglalaanan mo ng budget. Kailangan mo pa ring maglaan ng budget para sa iyong mga necessities gaya ng bayad sa rent, groceries o insurance. Ang maiiwan ang ilalaan mo para sa mga bagay na iyong pinahahalagahan. Maaari mong balikan kung papaano ka gumastos sa nakaraang 3 buwan. Saan napunta ang iyong kaperahan? Ito ba ay napunta sa mga bagay na iyong pinahahalagahan? Kung hindi naman, panahon na para magsagawa ng adjustments. Halimbawa, nakita mong marami kang ginagastos para sa mga bagong damit, pero mas mahalaga sa iyo ang makapamasyal sa mga magagandang lugar. Kailangan mo nang iayos ang iyong budget. Halimbawa, pinapahalagahan mo ang career advancement at ang masasarap na pagkain at mayroon kang 10,000 piso na disposable income pagkaraang mabayaran lahat ng iyong mga obligasyon. Kaysa maubos ang iyong 10,000 piso sa impulse buying, maaari mong i-budget ang iyong pera sa pamamagitan ng paglalaan ng 3,000 para sa pagdalo ng mga seminars, 3,000 para sa online courses, 1,000 para sa mga aklat at 3,000 para matikman ang masasarap na pagkain sa iba't ibang kainan. Ika-anim, the Sub-Savings Accounts Budgeting Method. Para ito sa mga taong hindi na gustong makita ang tiyak na detalye ng kanilang budget bawat buwan. Kaya isinasakatuparan na ang otomatikong paglilipat ng pera sa mga sub-savings accounts. Magagawa ito sa pamamagitan ng mga sumusunod na hakbang. Una, mag-open ka ng multiple savings account. Bigyan mo ito ng pangalan base sa iyong specific goals tulad ng pagbili ng bagong laptop, pagbiyahe sa Thailand, o bagong sasakyan. Ikalawa, magtakda ng panahon kung kailan mo gustong makumpleto ang pondo para sa iyong goals at magkano ang kailangan mo para sa mga ito. Halimbawa, Kung kailangan mo ng 150,000 para sa biyahe mo sa Thailand, i-divide mo ang 150,000 sa natitirang buwan na kailangan mo itong pag-ipunan. Pagkatapos nito, ay mag-set up ka ng automatic fund transfer kada buwan sa bank account na ito. Ikapito, Priority-Based Income Budgeting Method. Ito ang budgeting method na inirerekomenda para sa mga taong hindi regular ang kita. Gumawa ka ng priority-based spending plan para sa rent, utilities, pagkain, gas o transportation. Kapag ang nauna mong kinita ay na-cover na ang top priorities, ang naiwang bahagi ng kita ay i-breakdown sa arawang paggastos. Halimbawa, na-cover mo na ang prioridad sa umpisa ng buwan at may naiwan ka na lang na 10,000 pesos para sa 30 days. Ibig sabihin, kailangang 333.33 lang ang gastos mo sa isang araw. Kaya, kung nag-take out ka ng samgyup sa halagang 1,000, ibig sabihin, sa susunod na 2 araw, bawal ka nang gumastos. Ang pagtingin sa iyong budget sa paraang ito ay nakakasiphayo. Ngunit hindi talaga simpleng makaalis sa ganitong sitwasyon. Sa mga panahong kagaya nito, huwag sumuko sa iyong sarili. Humanap ng mga paraan para kumita pa ng salapi. Salamat at nakarating ka sa puntong ito ng aming video. Dahil dito, may bonus budget method kaming ipapakilala sa iyo. At ito ang ikawalo, Kakeibo Budget System. Ito ang budgeting method na nagsimula sa Japan mahigit 100 taon na ang nakakaraan na sinuportahan ng gobyerno, kaya't magagaling sa personal finance ang mga Hapon. Tatalakayin namin ang budgeting method na ito sa susunod naming video. Maraming paraan at sistema sa pagbabudget. Kailangan mong malaman kung ano ang pinakamainam para sa iyo. Kung makakapili ka ng method, subukan mo ito sa loob ng 3 buwan para malaman kung epektibo para sa iyo. Aling budgeting method ang pinaka nagustuhan mo at nais mong subukan? May mga budgeting method ka pa bang alam na hindi namin natalakay? Hihintayin namin ang comments mo sa ibaba. Siguraduhin mag-subscribe sa aming channel. Pakiclick ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming video. Salamat sa pagsubaybay! Ito ang Mobazilla! Hanggang sa muli!